Po. Opo. Kasi yung naka-address Guinaban, pero hindi ko na aram, sir. Basta sabi namin, Jayson Antonio, tinuro kami dito sa school. Pero ang address Guinaban. <laughs> Happy Teacher's Day po! Hello kabayan, I am your love ambassador ng Bicol. My name is Christine and we are Send Love to Pinas. Ayan, samahan niyo po kami para maghatid ng love and surprises ngayong araw na to na nagdiriwang ng Teacher's Day para po ihatid ang ating regalo galing sa ating kababayan na si Ma'am Joanna Marie of Singapore para po ihandog sa kanyang teacher na kapatid na si Sir Jayson of Santo Niño Ocampo, Camarines Sur. Ayan, samahan niyo po kami and Happy Teacher's Day sa lahat ng guro sa buong mundo. Ang sabi prank namin daw na from Shopee.
Oo.
Oo, tapos ipapacheck lang namin kung ano kasi. Ang address ko kaya sa Barangay Guinaban, pero nag-apod kami duman, wala man daang Anton. Tapos, tinuro kami sa Shopee po. Opo. Kasi yung naka-address Guinaban, pero hindi ko na aram, sir. Basta sabi namin, Jayson Antonio, tinuro kami dito sa school. Pero ang address Guinaban. Papacheck ko lang, sir, kung sa inyo. <laughs> Happy Teacher's Day po! <laughs> Yan ako lang, sir. May ano ba akong galing kanino?
Parang alam ko na.
<laughs> Okay, kami po from Send Love to Pinas, hindi talaga kami from Shopee. So kami po ang pinadala ni Ma'am Joanna Marie para po batiin po kayo ng Happy Teacher's Day po. And then, aside dyan, sir, meron po kaming letter na pang teledrama po ang haba. <laughs>
Matututong ka mo.
Matututong tayo, sir. <laughs> Okay, sino na lang? Basahin ko na po kasi medyo mahaba-haba po. Okay, para sa iniidolo ng maraming talento at propesyon, hindi mo malaman kung ano ba talaga. Akala ko teacher lang, pero nung naglaon, naku po, may pagkapulis, may pagka-doktor, may pagka-komedyante, may pagka-reporter pa nga eh, or host sa TV show. Minsan sa harap ng mga tao kapag may mga event. At eto pa ba, player ng basketball. Take note, nagmo-model pa yan. Oh, di ba? At isa pa, dancer pa yan, di ba? Kaya masyado akong proud sa'yo, Sir Bunso ko.
Huwag mong subukan.
Ewan ko ba nung napag-ulanan ng katalinuhan at talent, kau lang nakasalo. Ha ha ha.
Sana all.
<laughs> Pero wag ka, may namana ka sa akin ang pagsasayaw, di ba? Pero alam mo ba, Sir Bunso, ang propesyon mo na iyan ay isa sa dalawa na pangarap ko noon pa. Pero wala eh, mahina si ate sa academics eh. Natutulog lang si ate sa klase pagdating sa math, wala eh. Hindi para sa akin ang propesyon na iyan. Iyan ang nakalaan talaga sa'yo. At masaya ako na ikaw mismo ang tumupad sa pangarap ko. Iba ang pangarap mo noon. Aminin mo, hindi talaga iyan ang gusto mo noon. Pero marami, pero di ba? Pero masaya ako sa mga narating mo. Proud na proud <laughs> sa'yo si ate at ipagsisigawan ko yan sa buong mundo at ipagyayabang ko.
Iiyak na yan.
<laughs> Ang haba.
Ano talang nanginig po.
Mainit naman kayo dyan, ma.
Sige lang, ipagyayabang ko na ikaw ang kapatid ko na may natapos, may titulo na may pagmamalaki. At yan ang inspirasyon ko dito sa abroad.
Sir, kuha ka daw payo. Payo.
At proud ng sobra.
Ayan ang payo. Itom ako.
Dahil ta sayang ko kujik ko. Ang sakit kong magputi.
<laughs> Sayang ang rejuvenating. <laughs> At proud ng sobra-sobra ako sa'yo. Kung tutuusin, mas matapang ka kesa sa akin kasi di mo sinuko ang pag-aaral mo kahit naghihirap tayo noon.
Nagpapatibi ako. Nagpapapikit ako magluwas.
Sinong mag-aakala na dating pilosopong bata pa at halos
Hanggang ngunyan.
Tultul akong tawo.
<laughs> mangunsumi ang teacher sa katatanong ay siya palang magiging teacher ngayon. At idagdag pa dyan, na dyan ka pa nagtuturo kung saan tayo nag-aral. Hanggang dito na lang ang drama ni ate. <laughs> Pasensya na kasi nagbulabog si ate sa klase mo. Na-surprise ka daw, sir?
Medyo. Kasi ito, pinapapasok ako, nag-suspect na talaga ako.
Medyo. Sorry na, pero hayaan mo na si ate kasi deserve mo makatanggap ng ganito.
May kutsi ka pa, sir, ay.
Dapat nga, <laughs> <laughs> Kasama sa kotse.
Grabe. Salamat eh.
<laughs> Dapat nga sa birthday mo ito, pero common na kasi pag birthday.
Kuha pa ng payong.
Pero advance ko na din ito sa December. Di kakayanin kasi ng time ni ate.
Yes.
Ay, walay dapat yun.
Alfred,
<laughs> I love you, Sir Bunso ko.
Demanding.
payong.
Ingat sa trabaho at lalo na nagda-drive ka papuntang trabaho at bahay.
Maghiram ka lang dyan.
O <laughs> kahit saan, laging mag-ingat.
Mga grade.
Once again, happy, happy Teacher's Day sa'yo, Sir Bunso. Medyo mahaba. Wag na wag magtaka o magtanong pa ha kung bakit, kasi deserve mo talaga ito. Hindi lang sa good teacher ka sa mga students mo, kundi good brother and son ka sa atin, magkakapatid, at kay mama at papa. Ito lang ang tandaan mo, mahal na mahal ka namin, mahal na mahal ka ni ate, at proud ng sobra. Sobrang proud ako sa'yo. Happy Teacher's Day po.
Yeah.
Thank you.
At pasensya na po sa abala.
Okay lang.
Before ko po ibigay sa iyo yan, sir, bibigay ko po muna ito sa mga teacher.
Oh!
Sana all.
Happy Teacher's Day po.
Mommy!
Thank you!
Ay, sorry.
Salamat sa kotse, te.
Thank you.
Hindi po kasama ito.
Wow, kompleto na ako. Cash na lang. Thank you!
Happy Teacher's Day po.
Thank you! Thank you, thank you, thank you!
Napapaibi ako.
Kaya nga ni.
Happy Teacher's Day.
Kasalanan mo to ha!
Wow!
Napaiyak mo ako!
Mayroon kasing salarin. <laughs> Okay. As agent po, may message din po siya sa inyo mga teachers po.
Wow! Thank you!
Perahin nyo na lang.
Cash na lang daw. Okay, at sa lahat ng teachers, happy, happy Teacher's Day.
Thank you!
Thank you, thank
Lalo na sa mga naging teachers ko noon, maraming salamat po. I will take this opportunity to say thank you. Mula sa guro ko nung kindergarten, sorry, di ko na matandaan ang name.
Wakapot na dear.
Si Ma'am Eming.
At kila Ma'am Melba, Ma'am Tarbago, nakasama ni Papa Dan.
Bukasan mo na! Mababawi din sa utsinta eh.
Bibita ka man talaga, oh.
May loob yan, sir.
May log
Dahil mag-expect.
Wow!
Eto pa, sir.
Oh, mayroon pa.
Balik mo dito.
Meron pa, man. Balik mo dito.
Oh. Siguro. Akala ko pinasiguro na talaga.
Si Susi po. Diba?
Sa t-shirt, ay, may isa pang t-shirt dyan, sir.
Wow, thank you. Wow! Uy, uy, sana all.
May isa pa pong t-shirt.
Ralph Lauren, mahal yun.
Pakibuksan po.
Eh, ano mo? Yan, wow.
Yan! Wow! Ano da to?
Sa front po.
Oh!
Wow!
Happy Teacher's Day po sa iyo, sir.
Thank you, thank you, thank you.
Magpapapicture lang ako.
Yeah.
Thank you!
Tama, tama. Sa wakas, nagtama.
Message po, sir.
Okay. Ate, salamat sa mga regalo. Ang hinihanap ko na lang yung susi nito. Susi nito. Akala ko ito na. Ingat lagi dyan. Tibayan lagi yung loob. Kasi <laughs>
Ano, naiiyak na siya.
Oh, iiyak na yan.
Iiyak na yan!
Kung ako maiwi na ako. Napapaihi ako.
Oh!
Oh.
Ala, iyak na si Sir Ate tuloy iyak.
ang init. May <laughs> Hindi, tayong mga Antone, pinanganak tayong matapang. And
Wala na. Iiyak na.
nakalimutan ko na tuloy, matyaga. And laging lumalaban sa buhay. Pinanganak man tayong mahirap. <laughs> Ayun, pinanganak man tayong mahirap, laban lang. Kasi andyan naman lagi si Lord. Huwag lagi magpapatalo sa galit, sa kahit na anong sitwasyon na mapapasukan mo dyan. Tinutungay na ako. <laughs> Abo ko talaga ng mga gani. Ayoko talaga ng mga ganito pero syempre, I appreciate, syempre ate ko yan, nag-iisang ate ko yan. And support lang lagi ako katulad ng dati. Hanggang sa maayos natin yung pamilya natin, maibangon natin lahat. Yun lang. Salamat.
When I faltered, you cheered me on. When I doubted, you believed in me. I was lost before you showed the way. And I'll always remember the things that you said. And I followed my dreams where they led. It was you. You are the reason I'm here today. I followed my heart just like you.